Wala nang ang hihirap pa sa pinagdadaanan ngayon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Makikita talaga sa sarili na pinapalaganap ng mga kasinungalingan pagdating sa relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards at hindi pa dito natatapos. Ang paninira sa kanila ay tuloy-tuloy lamang at kahit kailan ay hindi na sila makapagsalita laban dito. Sa kabila nga ng lahat ng mga positibong aspeto ng kanilang buhay ay talagang kailangan pa nilang ipagtanggol ang sarili nila para lamang makaalis sila sa mga ganitong bagay na alam naman natin na hindi naman pinapansin ni Maine Mendoza at Alden Richards. Dati pa man kasi ay ginagawa na nila ito. Hindi na nga nila kailangang iwasan pa ito ang mga bashers na patuloy na naglalabas ng hindi magagandang opinyon patungkol sa kanila dahil na rin ito sa pagsira sa kanila. Ngunit ang maganda dito ay talagang kinikilala ni Maine Mendoza at Alden Richards ang mga bashers na ito at hindi na nila ito pinapansin dahil paninira lamang ang gagawin nito kahit ano pang tama ang gawin nila. Yan naman talaga ang nagiging masakit na katotohanan patungkol sa kanilang relasyon na kahit wala naman silang ginagawang masama o mga proyekto na hindi naman dahilan para sila ay mabash ay talagang ginagawa pa rin sa kanila. Patuloy na naglalabas sila ng magagandang opinyon patungkol sa isa't isa dahil paano na lang ang kanilang mga pamilya, ang mga kanilang trabaho at iba't iba pang proyekto. Kung tanging sisirain lang sila ay hindi lang sila ang personal ang maaapektuhan nito, kundi ang mga nabanggit. Lalong-lalo na ngayon ay talagang marami ang naninira, hindi lang kay Maine Mendoza at Alden Richards, kung hindi ang mga nakapaligid sa kanila. Dahilan na rin ito para o gumawa Maine Mendoza at Alden Richards, isang proyekto na ikasasaya at ikapapanatag ng buong AlDub Nation. Dahil na rin sa mga ganitong bagay, kaya nahihirapan ngayon si Maine Mendoza at Alden Richards sa lahat ng mga bagay. Marami na rin ang nag-aalala at nagtataka kung darating pa ba daw ang panahon na pipiliin nilang maghiwalay ng landas, hindi na muling magsama. Ang sagot naman ng buong AlDub Nation neto ay hinding-hindi pwede itong mangyari. Dahil kung matatandaan nyo, yan na rin ang iniisip ng buong AlDub Nation at publiko na talagang wala nang pagkakataong magsama si Maine Mendoza at Alden Richards sa harap ng publiko. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon ay bigla na lamang tayong ginulat ng pagkikita at pagsasama nila sa isang mga event. Kaya diyan mo palang malalaman na talagang unstoppable si Maine Mendoza at Alden Richards at talagang hindi kayang paghiwalayin na kahit ano pang gawin nila. Makikita mo kasi na hindi nila ipagpapalit ang kanilang samahan sa kahit anong bagay. Si Alden kasi at si Maine Mendoza ay kabilang na sa mga pangarap at karir ng opportunities na kinakaharap nila at kahit kailanman ay hindi na nila ito matatalikuran pa. Dahil kung pipiliin nila na hindi magsama ay maaapektuhan din kahit ang mga karir nila dito dahil inaasahan nila at ng buong ALDUB Nation ang muli nilang pagsasama. Ito ay isang malinaw na mensahe para sa kanila na dapat ay gumawa din sila ng paraan para mapunan ang mga pagkukulang nila para sa buong ALDUB Nation dahil matagal na nila ito inihiling at dapat nga ay pagbigyan ni Maine Mendoza at Alden Richards ang mga ganitong kahilingan dahil hindi rin naman ito patungkol lamang sa buong ALDUB Nation at sa mga fans nila. Kung hindi, pagkakataon na rin nila itong magsama. Talaga namang inaantay na ng buong ALDUB Nation, ang publiko, ang mga OFW at mga seniors ang ganitong proyekto na pagsasamahan nila. Dahil nga ito ay excited na ang buong ALDUB Nation na gawin nila ang dapat nilang gawin dahil sa bandang huli sila rin ang makikinabang dito. Dahil sa bandang huli ay kailangan rin nila mawin ang respeto ng buong ALDUB Nation at publiko at hindi nila kailangan payagan na mawala ang respeto at pagpapahalaga nila sa isa't isa na talaga namang inaasahan na ng buong ALDUB Nation at publiko, lalong-lalo na ang mga true-blooded ALDUB Nation na sa simula pa lamang ay nariyan na sa kanila. Kaya dapat ang gawin ni Maine Mendoza at Alden Richards ay gumawa ng hakbang na hindi makakalimutan ng buong ALDUB Nation. Bagamat marami pa rin ang tumitira kay Maine Mendoza at Alden Richards, tila pinabulaanan na ni Alden Richards ang mga balitang ito dahil nga sa pag-amin na ginawa ni Alden Richards na ang pagmamahal niya kay Maine Mendoza ay hindi lamang nangyari ngayon kung hindi matagal na. Kung mapapansin nyo kasi, ang pagde-deny ni Alden Richards at Maine Mendoza nung una pa lamang silang magsama ay talagang kitang-kita naman Isang buong taon, hindi sila nagsasalita sa katotohanan ng kanilang tunay na relasyon at napakarami na rin na humadlang sa kanila. Ngunit pagdating nga ng interview ni Alden Richards ay biglaan niya na lamang itong inireveal na sa una pa lamang na pagkikita nila ni Maine Mendoza sa Eat Bulaga ay talagang minahal niya na ito. At hindi pa nga dito ito nagtapos. Lumipas din ang ibang taon, nasabi na naman ni Alden Richards at ito ay tila nabuko na ang love life niya ay napakasaya ngayon. Ngunit hindi naman ito nagpapakita ng kung sino mang girlfriend o ibang babae. Tila nga ang pagkadulas ni Alden na yon, naging mitya na rin na nagpapatunay kung ano talaga ang totoong relasyon nila ni Maine Mendoza. Dahil nga naman pagkatapos ni Maine Mendoza ay hindi na ito naikumpara pa sa kahit sinong babae. Kung merong mga babae siyang nakumpirma ay wala naman silang naging relasyon nito at talagang nagpapatunay dito ay sila-sila rin mismo. Kaya dyan mo talaga malalaman na ang pag-amin ni Alden Richards na ginawang ito ay napakahalaga para matukoy na rin kung saan talagang estado na uuwi ang kanilang mga pagmamahalan na alam naman natin na hindi nilang kayang ilabas sa publiko dahil na rin sa mga pangbabash na tinatanggap nila. Lalong-lalo na ang usap-usapan ngayon ay ang pagkikita nilang dalawa sa publiko kasama ang mga Dabarkads. Ito talaga ay nagkaroon na ng go signal na magsama silang muli sa kahit ano pang pangyayari at proyekto.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!